Hello Athens, good news tayo. Kahit kanselado na ang tatlong bansa sa Asia ng concert ng uh, ating Mahalima, ang Dubai, Singapore, Thailand, at ito nga ang Japan. Ito ay postpone lamang, hindi canceled. So di ba may pag-asa. May pag-asa pa dahil ang Japan, postpone lamang, i-reschedule ito ng one Z Entertainment. So ibig sabihin, may good news dyan, on the process na para maresolba ang problema ng ating mga boys. Kaya naman, abangan natin, narito nga ang, ang uh, caption ng uh, one Z Entertainment, humingi ng sorry at nag-apology, apologize sa nangyari.